Kaya buksan mo pinto. Sabi ng buksan mong pinto eh.
Eh, ayoko nga eh.
Nagugutom ako. Pakihanda mo ng ulam doon.
Walang pagkain.
Di ba nagbigay ako sa'yo?
Wala kang binigay. Doon sa babae mo may binibigay ka, sa amin wala.
Kino-question mo ba pag-akala?
Oo.
Doon ka nga!
Ha? Nag-aaway na naman sila?
Sabi na huwag ka dito eh. Doon ka sa babae mo.
Oh, teka lang. Nag-aaway na naman ba kayo, nanay, tatay?
Kasi yung tatay mo, may babae iba. Tapos uwi dito maghanap ng pagkain.
Ay, pagsabihan mo yung nanay
Wala namang perang binibigay.
Anong problema kasi?
mo ah.
Ba't kasi kailangan niyo mag-aaway?
Tanungin mo tatay mo.
Eh, ewan ko dyan. Wala, alis na ako.
Hindi ba kayo magkakaayos? Lagi na lang kayong ganyan?
Ako daw may babae.
Bakit wala ba?
Siya nga yung may lalaki.
Wala akong lalaki. Siya meron.
Ayusin niyo yan, tay!
Alis na ako.
Ayusin niyo yan, nay! Hindi na ako mag-aaral.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Pag ko yung ano, sasaktan ko yung nanay mo pag pag di yan tumigil.
Dahil dyan, hindi ka na rin mag-aaral.
Lagi naman eh. Kailan ba ako makapag-aaral na maayos di kayo nag-aaway?
Kasalanan ng lahat ng tatay mo yan.
Pag-aaralin ko yung anak mo, huwag kang mag-alala. Pag-aaralin kita, anak.
Hindi na ako, salamat na lang.
An!
Oh, honey, wait lang.
Bilisan mo!
Oh, honey. Ba't ang tagal mo? Saan ka ba nagpunta?
Hirap kayo mga taas sa asawa ko. Akala mo lang.
Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Yung pagkain lumamig na. Kumain ka na ba, Han?
Oh, busog na ako.
Ah, sige, Han. Upo ka muna, Han, at mag-ayos lang ako dito.
Magpaganda na, dalian mo.
Oh, sige, wait lang. Wait lang. Punta muna ako.
Ah, Pearl, kumusta ka naman? Buhay-buhay natin dyan. Kumusta?
Mm, ito, okay lang. Oh, sige, dito na ako.
Sarap magsimba, no?
Ay.
Oo nga eh.
Sandali lang.
Oh, bakit?
Ba't parang, ano, ang lungkot mo? Oo nga. May problema ba? Kanina ka pa.
Mm, okay lang ako.
Oo nga, sa simbahan, ang lungkot mo rin.
Eh, kasi ano eh.
Parang time-time mo kanina.
Siyempre, alam mo na, konting family problem.
Ah, alam mo, may ano kami, may kakilala kami ano, counselor. Malapit lang sa amin, ha.
Talaga? Talaga, saan?
Ano, gusto mong samahan kita doon?
Sige.
Sige, si ano yun, si Sir La- Landicho.
Ah, sige. Ah, text na lang.
Ah, kilala ko yun, si brother. Sige, sige.
Text, text na lang kita para ano.
Ah, sige. Salamat ha.
Ah, sir, magandang hapon po.
Oh, magandang hapon pa. Tuloy kayo.
Tuloy, tuloy daw tayo.
Tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
Okay.
Hi po. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon.
Eh, tama ko po.
Ah, sir.
At saka ako.
Kasi upo muna po kayo.
Sir, mauna na po kami. May gagawin na rin po kami.
Ay, sige, sige.
Uy, kuya, salamat ha.
Ah, sige. Okay lang yun.
Ah, sige, sige, sige.
Ano po ba yung may uh, ipaglilingkod ko sa inyo?
Um, actually po, ano, um, hihingi lang po sana kami ng counseling about po dun sa family problem namin ngayon. Madalas po kasi mag-away sila mama at saka si papa. Tapos ako po, hindi na po ako makakapag-aral.
Yung nanay mo kasi.
Tatay mo kasi.
Ah, yung sa problema niyo naman, kasi alam ko kayang lutasin yan sa pamilya niyo pa lang. Dapat niyo lang pag-usapan kasi may posibleng hindi kayo nagkakaunawaan, yung mama at papa mo. Actually, makakatulong ka rin sa kanila eh. Sa mama at papa mo, pwede mong kausapin yung mama mo, tapos yung papa mo, na ano ba talaga yung problema nila? Bakit sila palagi nag-aaway? Tapos, ngayon, nadadamay rin yung pag-aaral mo. So ngayon,
Ano ba yun?
ang gagawin natin, yung nanay at tatay mo, pag-uusapan nila ngayon yung problema nila. Ikaw mismo, pwede kang makatulong sa pamilya. Ano ba talaga yung nangyari? Ano ba talaga yung problema?
Kasi po ganito yon. Ano, dumating kasi siyang lasing. Eh, hindi ko naman, hindi ko makontrol yung sarili ko. Nagalit ako. Hindi, hindi ko siya pinakinggan muna. Eh kasi na, parang nainis rin ako kasi parang iniisip, ay, mas priority niya yung, at yung iba niya kaysa sa amin. Kaya bigla ako nagalit. Pero alam ko naman kasalanan ko yun eh.
Ayun.
Ngayon, ano, kaya ko naman magbago para lang sa anak namin.
O sige, kung gusto mo, magbabago na rin ako para lang dito sa anak natin, para mapag-aral na siya.
Talaga po. Salamat.
O gano'n naman pala eh. Okay. Ngayon, napag-usapan na ng mama at papa mo yung problema. So ngayon, at saka mukhang nag-iisang anak niyo lang yata siya, dapat alagaan niyo siya at saka full support kasi mag-isa nga lang siya. So ngayon, okay na yung mga magulang mo. Pwede na tayong mag-ayos-ayos.
Sige po. Sige po.
Mm, salamat.
Sulat kayo na.
Thank you. Sige.
Thank you po ha. Salamat.
God bless.
Yay! Bati na sila mama at saka si papa.
Or go make your next choice be your best choice. And if you're looking for a